Ako po si Francis. Nangangako pong hindi na maninigarilyo. Effectivity.
Nanunumpa. Sige.
Nanunumpa.
Dali na ulitin mo. Nakaganon ka.
Ako po si Francis.
Mm.
Nanunumpa ang hindi na maninigarilyo.
Yan lang. Sabihin mo yung reason. Kasi ganun yun eh. Kasi kapag nanigarilyo pa ako, iiwan ako nito ganyan.
Hindi na.
Pero okay lang sa akin kapag nanigarilyo pa ako, sige. Okay lang na iwan niya na ako.
Hmm.
Yun lang.
Hmm. O sige, dali na nga ni. Oh.
Nabubwisit ka? Ha?
Dali na.
Mabatuin kita nito, ayusin mo.
Ako po si Francis. Nanunumpang hindi na maninigarilyo. Simula bukas dahil pag naninigarilyo pa ako, okay lang na iwanan na ako ni Leia.
Okay lang sa'yo?
Oo, oh, hindi sabi mo kasi, di ba ganun ba ganun sabi mo?
Okay lang sa'yo? Ah, pag nanigarilyo ko, okay lang sa'yo?
Ano ba yung gusto mo sabihin ko?
Kapag nanigarilyo ako, hindi, hindi mo nga yun sasabihin.
Iiwan po ako ni...
Ang sasabihin mo, hindi na ako maninigarilyo kasi ayaw kong iwan na ganito, ganyan.
Ah, sige, sige.
Tanga. Ayusin mo.
Kasi, ba, ikaw, bago-bago rin yung sinasabi mo.
Ikaw kasi parang wala lang sa'yo.
Dali na nga na yan, dali na. Oh. Ako po, si Francis. Nangako hindi na maninigarilyo simula bukas. Kasi pag naninigarilyo pa ako, iiwan ako ni Leia. Ayoko pong iwan niya ako.
So, anong gagawin mo para, anong solusyon sa problema na to?
Bibilhan niya pa ako ng madaming, madaming, madaming pagkain.
Gamit ang pera nino.
Pera ko? Na pera niya.
Sige, sige. Oo.
Hmm. Promise. Kain na tayo.
Mamatay ka man?
Mamatay ka man. Ay, mamatay na.
<laughs> Ay, mamatay ka, hindi ako. Sampalin kita.
<laughs> Mamatay man ako.
Amen.
Amen.
<laughs>